Hindi nga pala ako nakapag-engage kahapon. Pagpasensyahan nyo na ang inyong lingkod. Kasi nga eh, nilagnat ako. Ayan. Sa bawat <laughs> turok nilalagnat ako. Tapos kagabi na nagkaroon ako ng allergy. Kasi nga, uh, kumain ako ng chocolate. Nagpadala kasi yung asawa ng kapatid ko. So, ayan, nainganyo talaga akong kumain ng chocolate. Isang buo. Ang laki noon. Sobrang laki ng chocolate. Kaya, inubos ko yun. Abay, pagkatapos kong ubusin ng chocolate, labi ko nakaganyan na. Mm. Ganyan na talaga yung labi ko. Kaya, abot na hanggang dini sa mukha ko yung allergy. So, tumawag talaga ako kay doktora kagabi ng mga, mga alas siyete ata o alas otso yon. Hindi ako mapakali kasi ang dami ko ng rashes dyan. Hindi ko na kayang paabutin hanggang ngayong umaga. Kaya, ayan. Thank you, thank you kay God at sa inyong lahat. Thank you. Love you all.